Breakfast natin ngayon. Arroz caldo with matching tokwa at pinidini. Siyempre, meron tayong juice. Let's go, eat. Mga kadudong, breakfast. Sarap. May mga sakit ng tao ngayon dito. Kaya ayan, nagluto si Bossing. Arroz caldo. Hindi pa nahuhuli yung baboy. <laughs> Halika na, kain tayo. Nagugutom. Good morning, mga kadudong. Lumapot yung ano natin. Ating arroz caldo. Tubig natin at ano na lang. Lubiit. Kain po. Let's go. Lord, salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa araw na to. Nagpapasalamat po ako sa nagluto nito.
Bakit nga ng ano daw?
In Jesus' name, amen.
Take two.
Ano kami? Meron tayong pinideni. Meron tayong tokwa. Meron tayong orange juice. Ayan, let's eat. Pinsan, tara. Nangungutog. Nangangatog na ako sa gutom. Ayos. Kain po. Sausaw mo dyan. Sarap.
Take two.
Hindi na. Magbibihis tayo ni Bossing. <laughs> Puro yan ang daw natin. <coughs> Sorry po. Ayan. Alam mo naman tayo eh. Cowboy. Kung ano na yung may suot, yun na lang. Let's go, kabunit. Ito lalagay mo dito, oh. Sarap. Dudes. Alam mo, ikaw na kumakain ng lugaw, ha? Kaldo. Kain. Lagyan natin yung ano, ito. Sarap. Sarap to, okoy. Wala tayo okoy. <laughs> Yan ang partner ng ano, tokwat baboy, naka-okoy. Ma'am Shell, salamat, salamat. Sis Dindin, enjoy ka dyan. Para bawi-bawi yung pamasahe. <laughs> Lagay mo dyan. Sarap. <coughs> Mami Osang. <laughs> Kain po, kain po. Paki-like, share, and subscribe naman po ang ating video. <clears throat> Bongotvblog. At wala na po, na-stuck na po tayo. Sarap. Meron pa sibuyas, sibuyas. Lagyan natin ng sibuyas yung ating ano. Yan. Sarap. Sabi nga ni Boss Henry, don't skip ads. Mga tayo mga tila. Mga tana, kaunta. Magnaon kita. Ayos. Ang sarap. Ate Mars, Ate Mars. Kain. Shout out. Ate Lisa, Ate Sad.
Sis go down to earth. Konti na lang yan. Tsaga na lang talaga. Tokwa. Sarap. Pinsan, tara, kain tayo. <laughs> Naalala ko tuloy si Maki. Si Makis at si Garay. Ayan. <clears throat> Sarap talaga sa umaga. Meron dito kaya lang layo. Yung sa, meron na seafood. O sa ano. Seafood o ano siya? Lalang Pacific. <clears throat> Kylie. <laughs> Arroz caldo. Kain tayo. Magnaon kita. Kain tayo ni Boy Mukbang. Sarap.
Saan yung donut?
Hindi na ako, sayang to.
Ano? Ah, teka.
Ay, yung iba, may gusto eh. Sinawsawan na natin lahat. Binidini. Suka, toyo. May sibuyas. Panalo. Lalagay mo itong ano. Manok.
Lumapot.
Ayos. Kaya ito na.
Pengi nga kita sa tokwa.
Da.
Nilagyan mo na ng ano, sauce?
Hindi.
Napalagay ko sa sauce eh.
Sarap. Panalo.
Sarap.
Juice. Mahirap buksan ito. Ang sarap ng asim. Luya. Yes. Tapos na tayo kumain. Wala akong baso. Uy, baso.
Ha? Baso? Ayan mo.
Juice. Tudong juice. Sarap. Breakfast juice. Ay, asim. Asim lahat na kinakain natin. Thank you, Lord.
Ito po mga Dudong, nandito lang po muna video natin. At hanggang sa muli, ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabi. Good morning, world. Okay, bye-bye. Thank you. Tapos na po ang breakfast natin. Arroz caldo with matching tokwa. Okay, bye. Thank you po. God bless us all. Bye-bye.